Hello Tugang Lods! Magandang hello sa iyo at nandito kami ngayon sa isang abandonadong hospital. At uh, alam ko, alam mo to, kung mahilig ka sa ganitong horror, eto yon, nasa likod namin.
Hmm.
Loko-loko mga Tugang Lods! Tara, kain tayo!
Arat na.
Arat na, ikaw naman.
Kaya, kaya mo ba?
Ay.
<laughs> Intro mo naman.
Hello mga boss amo.
<laughs>
Yun, doon tayo sa Abandoned Hospital sa Cavite. Food trip tayo, magpo-food trip tayo dito. Ayan ang ambon, so bibilisan na namin to.
Arat na.
Arat na, ikaw din.
<laughs> Yo, maganda good evening mga kankani. Nakita nyo naman yung nasa likod. Puti.
Uy, puti.
Tapos, abandon. K- creepy. Abandoned place yan.
<laughs>
<laughs> Hindi, abandoned hospital yan, guys.
Ang creepy niyan, parang ganito ang crispy. Ah!
Hindi, abandoned, abandoned hospital yan, guys.
Oo nga, intro pa nga lang dun, te.
Pero, guys ha, tignan nyo lang kung ano yung lalabas dyan.
<laughs>
Kakain kami, naulan eh.
Dali, ulan na, ulan na kami. Oh, food trip na.
Hi, my friends! Nandito kami ngayon sa Abandoned Hospital kasama ang
My friends! Hello.
Uy, te, dapat na agad to ka, my friend.
Haunted Explorers!
My friend.
Pero
My
Hello my
syempre,
friend!
friend.
itatapat ko to sa mukha ko. Hindi pwedeng kasi.
Oh, daily vlog yan, di ba?
<laughs> Daily vlog.
<laughs>
Ano ka naman?
Um,
Tara, tara. Uy, masarap mo.
Uy, kain kayo, guys.
Pang, oh, dito ka na lang. Oh.
Kamu na lang ako pansit.
Nagdala kayo ng ano, nagdala kayo ng kanin.
Ay, pansit. Ito.
May kanin pa ba tayo?
Nakakandila.
Sayang dinala na lang.
Ay, ang sarap na ito, oh.
Kain po.
Kain po.
Shanghai mo.
Ang lakas naman ng trip niya, ano?
Ito.
Anong ang lakas?
Joyride.
Uy, ang ganda kaya ng gantong trip.
Manipis, manipis at mahaba tong Shanghai mo, ah.
Mm.
Eh.
Ay, dapat bili tayo ng ano?
Ano to? May kasamang siya ngayong pansit?
Toppings.
Toppings?
Mm. Uy, magsombrero ka. Hmm.
Dati pa hindi mawala yung ano, ano, yung tasa ko.
Toppings? Baba na nga lang eh.
Mga panseto, no?
May sakit ako eh.
Hmm?
Ang sarap.
Umihi?
Luto to ni Sir Teng T V.
Hmm.
Nasa todo ba? Yeah.
Wala. Wala. Eto, Tugang Lods, makikita yung sa likod namin.
Kung ano mapansin nyo, kasi hindi namin tinitingnan, kakain lang kami.
Tinitignan ko.
Oh, guys.
Wala.
Creepy kasi.
Ang crispy.
Mm. Alam mo yung parang ano, may sumisilip sa kinakain natin.
Pwede naman natin sila bigyan kung hihingi sila.
Paano?
Dito ako meron pinaka grabeng nangyaring experience talaga sa akin.
Ay! Ay! Oo.
Huwag mo naman ngayon ikwento yan.
Nakakilabot.
Nakakakilabot, nakakatindig balahibo.
Paninig balik.
Alam ko yun eh. Kwento natin?
Mm-mm. Wag.
What?
Wag. <laughs>
Pero dati nung, nung una ako pumunta dito, nung nag-explore si Teng dito, tapos
Sige lang, parang di ko kinaya.
Hmm.
nagpe-pray na, nagpe-pray na, di ba may namato sa atin ng ano, hindi namin alam kung ano yung binato, pero yung tunog, yung tunog niya, tunog ng, sige, ikaw na magkwento.
Huwag nga, ambon mo ambon. <laughs> Dumaan lang tayo nun. Hindi tayo magbablog nun. Ayoko na. Hindi kayo magbablog.
Yung tunog niya,
Sweet ko, sinusubukan ko yung asawa ko. Putang ina, sarap.
Sana all! Ew!
wiwiw. <laughs>
Love you, Han. I love you.
Ginaganyan nyo pa si Teng sa harapan nyo pa talaga.
Ano, ay, ay, nakambo ng asawa ko.
Alam mo naman.
Ay!
Ah.
Ay! Ew!
<laughs>
<laughs> Naka-highlights na naman sa ano yan.
Nga ayaw ko.
Ay! Ay! Binur... Ay!
Bastos.
<laughs>
Ay?
Ayaw ng ano.
Ano to? Shanghai to?
Parang may tunog naglakad.
Parang
Yung naglalakad niya kanina.
Ha? May naglakad?
Hmm. Hindi, caretaker yun.
Nandyan?
Ay, no.
Hindi, wala lang. Trip ko lang. Naglakad eh. Hindi ko pinasi kasi nakala ko. Sarap ng pansit, lasang ano, pakbet!
Sarap naman ang luto ni Teng.
Sakit.
Nasa pakbet?
Hindi, hindi niya alam kung anong pinakawalan niya, Teng, no?
Oo.
Ay, oo.
Uy, wala. Si Romel yun!
Hindi mo alam.
<laughs> Ay, si Romel pala.
Si Romel yun, guys!
Sa Romel,
<laughs> Mali.
Ah, may sinabi si Romel eh.
ilang piraso ba Romel dala mo? Ay, Romel.
Sabi ni Romel, fuck you daw eh.
<laughs> Meron ka ba? Parang sarap kasi nito.
Wala tayong baso.
Basta yung wala.
Tunga, tunga. Ay, hindi, may tubig. May ano, may tubig na ba yung ano niyo, Tipaw?
Ay, ito pala eh. Tita lang mga kaingi.
Uy, pinapakita mo yung muscle mo sa ano ko, ah.
Meron naman ata. Meron din tubig si ano.
Ay, sorry, sorry.
Hmm, meron naman.
Ang sarap.
Teng, tungga na na tayo, Teng.
Hindi, may inuman ako, kuya.
Meron din tubig.
Okay.
Ang sarap na pansit.
Dapat pala nagdala tayong bag.
Mm-hmm. Uy, may tumunog.
Okay lang yan.
Meron nga. What's that? Ano yun?
Parang dito sa pinto.
Kinikwento ko pa lang kanina may namamato. Baka may...
Ayun, tapusin muna natin kain natin. <laughs> Ang creepy.
Narinig niya?
Oo.
Malakas.
Oo, narinig ko.
Ay, baka magsarado ng bintana. Kasi malamig.
Baka pumasok na nga yun sa kanila.
Gago.
Kasi naambon, baka nga yung mga pasyente sa loob mabasa.
Di ba pag naambon, sabi nila?
Malakas.
Oo.
Oo, malakas kasi naambon.
Mm, wala naman ah.
Mm.
<laughs> Iba pala yung malakas.
Mm, ang crispy.
Ng crispy, guys!
Gago. Pero,
Guys, ang sarap ng pansit ni Sir Teng.
Naulan po, naambon.
Lasang pakbet.
Ang na trip namin, no? Abandonado, tapos naambon. Wow.
<laughs>
Ngayon, lumalakas, no?
Ano pakiramdam ko?
Ha?
Ano?
Nagkakasakit? <laughs>
Hindi, di ah.
Lalo ko.
Uy, ikaw may lagnat ka kanina.
Hindi.
Ay, hindi, hindi nga. Hindi ako na.
Meron ka din?
Hmm.
Ano lang, masama lang pa kayo.
Ako din.
Nararamdaman mo tayo?
Hmm, lumalakas yung ambon.
Hindi.
Buksan lumalakas sa ambon.
Parang may naka...
Paano pag lumakas?
Post natin, doon tayo pumesto.
Parang may nakatingin ah.
Tingin ka dito.
Huwag mo putang ina mo.
Wala tayong
Tingin ka dito.
Kaya ako.
Oo.
Ito.
Huwag mo ko tignan.
Parang na...
Kay si Kuya Joko, hawakan mo, hindi ako. Kuya Joko, hawakan mo.
Oh, saan ba?
Tang ina mo ito, gago ka. Hindi ko na pinapansin.
Ito ang bintanan to.
Sira ulo ko.
Pang, pang ilan?
Isa, dalawa. Ito.
Pangalawa sa dulo?
Isa, dalawa.
Ito, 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 bintana to.
Sa second floor.
Ayan oh. May magnanay dito.
Kaya mo na yan, Teng. Ayoko.
Tang ina nito yung init ng kamay. Sira ulo ka.
Kaya mo na yan, puta na.
May magnanay dito.
Kami mo sila. Ay, ano yun? Ah,
Pasintabi po, kakain lang po
Sabi po, ah.
bumibisita sila.
kami dito pero ano.
Ay, ito, Ting.
Hindi ko Teng.
Huh?
Hindi, may magnanay nga ako
May
Tang ina mo, Ting.
dyan.
Init ng kamay ni Ting.
magnanay.
Pati yung sa akin kanina pa yung magnanay
Ha?
Sabi ni si...
eh.
Salsal ka, no?
Gago.
Magnanay, di ba?
Kaya mo, Teng.
Hindi, magnanay.
Ah, may, ah, may magnanay sa
Kukuha pa tayo.
Alam niya ba
second
<laughs>
yun?
floor eh.
Kukuha pa
Alam mo
Alam ni Teng?
tayo.
ba yan? Yung kwento na dyan? Oo. Ayos.
Di ba?
Ha?
Hindi ko alam yun.
Hindi niya alam yun eh.
Oo, di ba? Kwento. Hindi mo alam yun, Ten?
Oh, alam.
Yung magnanay. Kasi wala, hindi natin siya
Di ba meron dyan sa second floor, magnanay?
Ay, oo, yung kinakwento ng ano.
kasama nun eh.
Caretaker.
Ibig sabihin, hindi nanonood ng vlog nyo.
Ay, sorry, sorry.
Hindi niya alam eh.
Ha?
<laughs>
Hindi niya alam, pero sinabi niya magnanay.
Ay, grabe gutom ako, I'm
Ha?
Sinabi niya magnanay.
Ah, hindi nga siya nanonood ng vlog namin.
Hmm, hindi nanonood ng vlog nyo.
Di ba? Hmm, ayoko tumingin, putang ina ka, Teng.
Tangina mo, Teng.
Nakakatakot.
Mamaya na, Teng. Kumain muna tayo, Teng. Guys, tignan nyo na lang kung makita
Saan ba ka malam?
Grabe naman, pinagmumura nyo naman si Teng.
yung tinuturo ni Teng.
Kasi tangina, tinuturo nakakatakot yan.
Tantado.
Sunog naman.
Vlog, content-content lang tayo. Siniseryoso mo naman.
Di ba yung kwento ng ano?
Oo.
Sa second floor pati yun, di ba?
Kasi ano yan ng
Kakain na lang pala.
Kaya guys, sa mga hindi po nakakaalam, hindi po alam ni Sir Teng yung about yung kwento doon sa mga.
baby.
Pero na ngayon, nakita niya, oo, hindi siya nanonood ng mga vlog namin.
Kasi hindi siya nanonood ng vlog nyo. <laughs>
So, walang suporta.
Tapos later, tapos later lang nag-ano subscribe. <laughs>
Ano yun?
Kilala ko yun, si Joko yun. <laughs>
Hotdog yan?
Mm. Merong hotdog, merong ano.
Meron may hotdog ate.
Hoy, paano gusto
May burger.
May cheese.
mo rin na hotdogan?
<laughs>
Ketchup lang.
Oh, mamaya.
Maalat.
Ketchup lang. <laughs>
Meron ako, meron sa bahay, hotdog with egg. Ah, bakit? Uy, masarap yung egg doon.
Panis na.
<laughs> Ayun, oh, yung ganda naman ng pagkakak ni Kuya Joko sa bandang uluhan. <laughs>
Dinakma. <laughs>
Ay, sana all.
Sinap. Okay na.
Oh.
Ba't ganyan ang pagkakalagay mo?
Huminto pa siya.
Kakaiba.
Gago to.
Yun din eh, oh.
Ay, ganun din.
Ay, kain po.
Ang guys, ah,
Burger pa buy one take one.
Mga,
Guys, di ko talaga alam yung ano, yung istorya na sinasabi nila dito.
mga alok si Boss Benok.
Wala akong kaalam-alam na may istorya palang ganyan.
may dumaan po kasi.
Meron daw dyan, maganda.
Actually, ito namang ospital na to.
Wala na.
Ah, nandiyan pa ba, Ted?
Kung ma sa harap nito, daanan pa rin siya. May mga dumadaan pa rin mga tao dito.
Ay, sa gilid po. Nilawit na niya yung ulo niya.
Ayaw ko tumingin?
Tangina mo, Ting.
Hindi na kilala.
Ano nilawit? Sa labas?
Ulo? Nilawit? Oh, puta sana all.
Di kinalta niya na yung ulo niyo. Yung sa bilip, ganun niya na yung ulo.
Ay, puta ka. Ano yun?
Ano, parang brief yun ah.
<laughs>
Ha?
Ito yung tunog na narinig ko.
Ano?
Ano ba yung narinig mo?
Parang,
Oo, ganun din narinig ko.
<laughs> Narinig mo din?
Narinig ko din eh. Dalawa.
Narinig mo din yun?
Hindi lang ako sure kung tao yun o ano. May dumaan ba?
Ito. Pero mahina lang.
Ay, putang ina mo, Ting. Namalik pa tayo.
Ayaw kong tingnan, kakain lang ako. Di ba sabi natin kakain lang tayo dito?
Ay, oh, Ting, oh.
<laughs>
Nangilabutan ako. Ano to yung epekto ng jeep? Hindi, may nakita akong bata doon.
So hindi nakakaalam guys, nagpo-program na ngayon si Kuya Benok.
Ting. Ito to. Ito to na to. Bata yun.
Bahala kayong dalawa dyan, dito lang ako.
Hmm.
Ay, ito Gang Lods.
Na ano malikmata ko eh.
Uy, grabe. Pakita mo naman yung mukha mo dito.
Para doon sa may, alam mo yung biyak na yan?
Puro muscle eh.
Yung mga,
Ha? Nasa ba yun? <laughs> Okay, ito Gang Lods kasi ano, sobrang creepy nito na hospital.
malikmata ko eh. Bata siya parang ano, parang yung buhok niya yung na parang
Huwag ka naman. Dito ko na lang ito.
Ito, ito, ito.
Ah,
ah, may
<laughs> ay, Koreano.
Kimchi. Kimchi yung buhok.
Ay, lumalakas yung ambon.
<laughs>
Sabi kasi nila, uh, yun nga, yung kwento nga dito.
Bye bye.
Kaya nagsara to kasi nga lahat ng ano, halos lahat dito namatay na pasyente. Ayun yung kwento dito ng Lods.
Paparamdam.
Kaya nagsara, tapos nalugi. Tapos may patunay doon, sabi ko yung kakilala ko, yung driver nila, yung dalawa sa pamilya niya, dito din namatay.
Halos lahat.
So yun, <clears throat> creepy to. Tapos minsan, pag dumadaan dito, alin?
In fairness, masarap yung ano nila. Ito, nung
Ito, pero ano lang,
hotdog.
Ay, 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 lang.
yun nga yung sabi din, ano daw, kahit dito daw sa area na kung saan tayo naka, ano, may mga nakikita sila, naglalakad-lakad dito na.
Meron ba, Ted?
Mm.
Sa labas?
Meron? Wala sa labas, wala sa loob meron.
Nasa loob sila.
Kasi nga naambon, baka magkasakit sila.
Mm.
Baka magkasakit daw sila.
Ako tumingin sa likod, nakakatakot. No?
Ito na, nakangiti na yung bata.
Ito ba tubig?
<laughs> Ito na yung sinasabi mo kanina na nakangiti.
Nakata...
Ito.
Oo nga, nakita ko.
Kaya nga tubig.
Turo ng turo ako
Nakangiti na yung bata, oh.
Kaya si Teng,
talaga.
Oo, Ting, nakita ko, Ting.
kumain ka na, Teng?
Turo na turo.
Pero ano talaga, hospital kasi yan eh.
Nakita ko. Wala.
Talagang meron.
Oo, seryoso.
Minsan yung mga bahay nga na pinupuntahan natin, hahanapin mo pa talaga, eh, kaya lang kasi 'pag ospital andiyan na lahat, eh.
Sure ball yan, oo.
Mm.
Pag ospital ang lala.
Oo.
Lalo 'to abandonado na, thirty years nang abandon 'yan.
Ospital 'no?
Umaambon-ambon pa.
Oo.
Plus abandon pa.
Ospital, sementeryo nga ano pa kasi
Eh, yung active nga na hospital, 'di ba?
Na-abandon siya thirty years na.
Oo, yun talagang minsan na
Lahat ng ospital ngayon kahit na active, 'di ba?
nakakakilabot dun 'no?
Hmm, ay
Iba't pagka
Naglalakad.
Lalo 'pag sa 'di ba kunyari yung ospital na wala ng mga ano yun, yung nag-aano yung mga visitor, yung mga wala ng
Tignan natin nandun pa rin 'to para makita natin.
Oo.
bisita, yung talagang pasyente tsaka ano lang.
Oo.
Tapos tahimik lang dun sa ano 'no, hallway, nakakatakot.
No, sa hallway.
Kahit yung ano lang nag
Parang may dumighay.
Hindi ba yung singhot ko yun?
Malamang isa sa'tin yun.
Suminghot ako, eh, gano'n.
Mutot ka 'no?
Hoy!
Ay hindi.
Ang baba ng dighay mo.
Mababa na naman ang digay, hindi ako yun.
Ay, wala akong experience na yun pa.
Sumabog. <laughs>
Bumulwak.
Sumabog.
<laughs> Putang ina, creepy.
Ang creepy nun.
Creepy.
Creepy pa, nadapa.
<chuckles> Nasaktan pa.
<laughs> Out of balance.
Tang-inang na-out of balance,
<laughs>
Biruin mo wala kaming ano, kaalam-alam sa pinagdadaanan mo.
natuunan pa.
<laughs>
Naawa kami sa'yo.
Kaya nga.
Tangina, mukha akong tanga, eh.
<laughs> Ang chill lang.
Iniisip
Iba yun guys, ano yun mga yung panahon na bata pa ako, nakwento ko lang.
Kung iniisip ko yung sitwasyon mo dun, <laughs> na out of balance ka, tapos 'pag out of balance mo, baka may ay putang ina.
Oo. Iniisip ko rin hanggang ngayon, eh.
Grabe 'no, wala tayong kaalam-alam.
Baboy.
Okey na, eh.
<chuckles>
Sinakripisyo ko na yung brief, eh.
<laughs> Yun na nga.
Tang-ina, na out of balance, bobo.
<chuckles> Naligo ka ng alcohol nun, 'di ba?
Hmm.
Oo, wala rin, wala rin nagawa yung
Ano ba yun, ano ba yun?
Ah, hindi ko na maalala,
alcohol.
Eh, kasi nga nasugat ako kailangan na ano alert.
eh. Oo. Para po sa ano, pa-GCash na lang po.
Sugat yung puwet mo.
Bumaba yung bata, ito na.
<laughs> Hala ka, diyan ka lang 'te.
Ay!
Ano dumating?
Hindi, ito nga. Ano? Sa may pintuan na.
Bahala ka diyan.
Andiya-diyan ba yung bilog na ano, sige tingnan natin kung ano,
Yan po yung entrance.
Andiyan na yung bata, andiyan na sa may
kung umiilaw
Bata.
pintuan siya.
Gago namamalikmata ako sa harap.
Para sa
Biglang
Na ayoko talaga
third eye diyan.
ayan umiilaw na sa ano.
tumingin sa likod.
Parang oo nga.
Ayan oh.
Ako rin nakikita ko,
Ano?
Orb na.
dalawa.
Ayan oh.
Orb. Ayan o, orb o.
Saan?
Ay hindi, parang ano umiilaw ay hindi, hindi siya
Ha? Orb o.
Baka Santelmo yan, ah.
insekto, eh. Ha?
Orb yan.
Nakikita mo rin 'di Pao?
Ah, nakikita ko din.
Hindi, saan ba?
Eto, eto.
Nakikita mo?
Ayun oh,
Yung dalawang magkadikit,
Ay, orb o.
dalawa.
magkadikit?
Oo.
Oo.
'Di ba insekto 'yan?
Saan?
Lapitan ko nga, wait lang.
Hindi, parang sapot.
Ay hindi, o bumababa siya 'pag tumatayo ako.
Sapot.
Sapot ng gagamba yan?
Sapot ba?
Itsy bitsy?
Yep.
Itsy bitsy spider?
Ay hindi, nawala.
Hindi kasi 'pag gumaganon ka, oh.
'Di nawala.
Kung sapot
Hindi, ay, wala
Nawala na.
lang 'yan.
'Pag na 'pag bumalik ulit, legit.
Anong wala na ito, oh.
Basta
Ayan siya, oh. Uy, hindi!
Malapit na.
Oh my God, what's that?
Eto, ito na ulit.
Kaya nga,
Ayan,
Ayun na, galaw siya
nasa
nakita ko na ulit.
oh.
harap lang natin. Hindi,
Oh, ayan na
Ayun, nataas siya oh.
sapot.
siya.
Sapot na gagamba yan.
Sapot ba?
Ah, itsy bitsy spider?
Hindi, kasi kung sapot
Hindi.
Ang ga- Uy, ano yan?
yan,
Dapat kunan nyo.
bidyan mo, bidyan mo.
Wala.
Ay, nawala!
Wala oh.
Ayun, nandyan, nandyan.
Sapot nga?
Sapot eh, sapot. Mahaba. Sapot.
Itsy bitsy?
Ayan, sapot. Ayan, sa mo.
Oo, oh, sapot lang.
Pumupunta dun eh.
Ito, dito mga sapot.
Ayun, natanggal na.
Saan?
Wala.
Wala na?
Ayan, nahaba oh.
Ayun o.
Sapot.
Itsy bitsy spider.
Nga.
Baka dumiretso ka na naman.
Magutom ka ba? Bigyan kita pagkain, pailalim mo yung golf
Wala na?
Wala.
ball.
Wala.
Nawala din.
Ayan oh, ayan oh. Sa taas.
Nakikita mo pa?
Ayun ako.
Ayan oh. Ayan oh.
Baka sapot din siguro talaga.
Sapot nga. Sapot, sapot, mahaba o mahaba.
Hindi orb yan.
Kumain na tayo. <laughs>
Orb! Orb!
Sapot.
Orb!
Bibigyan kita ng pagkain, pailalim mo yun.
Ah, oo, herb pala. Herb. Herb. Herb ba? Herb?
Uy, ano yan?
Herb.
Ay, aeroplano yan.
Ano pa mo? Ano pa? Baka ma.
Sige.
Herb yan, herb.
Herb. Ano herb?
Herb. Ayun ang haba, oh.
Super slang eh, no?
Sapot, oh. Ayun, oh.
Herb.
Ayun, oh, diba? Nakita mo na yung pabang ganyan, eh.
Um,
Pero yung dun sa pinunta natin sa farm, yung ano talaga, kala yung airplane pala.
Farm, ayoko nang... Hindi na ako babalik doon.
Hindi yung airplane, kala ko ano talaga.
Alien.
Grabe yung mga capture
Hindi yung
naka-steady
ko doon.
ilaw.
kasi, no?
Tapos lumalaki yung ilaw, yung parang ang tawag doon na.
Alin?
Handal mo?
Oo, kala ko nung una.
Sandal mo? Ah, yung ano, yung sa taas. No?
Oo, sabi ko.
<laughs>
Kasi, totoo yun, may traffic pa rin sa langit.
Oo nga, pero kasi 'di ba usual, dapat ganun lang yung
Ba't sa langit?
Kung may aeroplano, may stop yun eh.
ilaw niya, ganyan. Lumalaki siya ganun, parang umaapoy.
Ibig sabihin may nagla-landing pa kasi or may
Hmm.
Mm.
aakyat kaya hindi sila pwede magsabay-sabay.
Hindi sila pwede magsabay kasi they're,
Isa lang daan daanan nila.
There's only one way.
uh, and sometimes if you don't, uh, the rules, maybe they crashing each others.
It's hard. Kaya ano, Teng? Uy.
Exactly. Wow.
No, I told you.
<laughs> Exactly lang yung sabi niya.
Wala siya lumapit dito.
Kaya mo na, dyan mo na lang siya, tayo.
Sino?
Sabi mo.
Ito, lalaki.
Lalaki?
Ayun, may lalaki pala.
Ay.
Dito, dalawa eh. Isa kita pa yung tiyan eh. Ayun, guys. Sabi.
Eh kaso dito galing.
Ano na siya dito?
Ay, takot ako pag ganyan, ganyan. No? Nagpag tayo. <laughs>
Hindi kasi ito yung lalaki.
Podcast na lapit na ako doon.
Ano itsura? Ano itsura tayo?
Hindi kami makakapasok kami.
Sino lumapit?
Bawal.
Ano itsura tayo? Na nakita mo?
Kaya dito lang kami sa labas.
Ano?
Matanda na to.
Matanda na?
Hmm.
Yeah.
Matanda. Mga five six, five seven yung height.
Kasi, pagtsatsagaan nyo
Tapos
Ano yung suot? Anong
na naman yung
payat.
suot? Anong suot niya?
mukha ko. Mukha ko lang yung makikita niyo.
Naka, ano to? Dito siya inabot ng ano, dito siya inabot.
Tsaka yung box.
Doon ako dead on arrival to.
Ako rin dito ako inaabot, guys.
Dead on arrival to kuya, doon ako.
Iba naman yung sa'yo na buhay ka pa.
Ba't ano itsura niya? Ano itsura niya?
Kasi naka ano to eh, nakapantalon, parang atake.
<laughs> Wow, muscle.
Ang ano,
Kaya po sila nagganyan
Itong ano na, grabe sa
atake yung
kasi nag-gym sila kagabi.
Sir Ting, nalaman niya kung ano kinamatay ng ano.
hindi kasi ano eh, medyo may edad na eh. Tapos, alam mo yung suot ng ano, suot ng matanda na pag inatake sa bahay,
Dami pa nadaan na motor.
Oo, ganun lang yun.
yung nakatokong na ano.
Hmm.
Tapos yung t-shirt lang na ano, t-shirt na parang kulay. Blue ba?
Pero may namato talaga dito, eh.
Blue ba to? Green? Basta ganyan yung suot.
Mm.
Pink yan, colorblind yan.
Ay, sorry.
Yun guys, lumalakas na po yung ambon.
Nung una akong punta dito nag-pray kami ta's nag
Basta ako kakain ako, mukbang to eh. <laughs>
Oo, oh,
Yun, bawal na magsalita 'no?
Ay, sorry. <laughs>
nag-aano si Tipaw, oh. Respeto naman,
Ay,
Kuwento, eh.
oh.
sorry, sorry.
Respeto naman doon sa nagde-daily vlog, oh.
<laughs> Mukha ka na naman nga nakatutok,
<laughs> May nag
Oo nga eh.
eh.
may mag-comment na naman dyan, mukha mo na naman yun. <laughs> Pero pinapanood naman nila, no? Pero anoy.
Ano, daily vlog ba? <laughs>
Oo.
Yun guys, tug na ako. Baka dito na naman abutin. May tubig na kami, may tubig na ako.
Nang ano ba yun?
Don't worry.
Kahit may tubig ka pa, pagka na out of balance ka, wala rin yan. Ah.
Hindi na, hindi na ako ma-out of balance. Ah! Uy, thank you Lord.
Sabi sa'yo, kuya, marami na <laughs>
Hmm.
Doon tayo mag-ano kaya podcast sa Doon tayo mag-podcast.
Busog na ako eh.
Sa harap sa pinto?
Uh, para hindi tayo naamonan.
Hindi, sa pito, upo tayo doon. Oo, upo tayo doon. Pwede naman.
Grabe, nakakabusog pala to.
Oo, oh,
Nabusog nga din ako or may sakit kasi ako kaya konti lang naman.
Ayan, tubig ng ano, bayan.
Uh, so yun guys, uh, nagpo-food trip lang talaga kami rito. Sinubukan lang namin yung mga ginagawa nila Boss Rino.
Siyempre, ang kredito kay ano, kasi siya ang nagsimula ng mga ganito.
Uh,
Hmm.
Boss Rino, ayan si Coach Punggoy.
sana Boss Rino, sa ginagawa namin matuwa ka. Send GCash!
<laughs>
Ay, grabe naman matuwa si Boss Rino.
<laughs>
Mag-send ng Gcash siya. zero nine six seven.
Ano makasama ulit natin si Boss Rino?
Uh,
Boss Rino, zero nine six seven lang. Boss Rino.
Uy, malinis pa yun.
Nalinis pa?
tapos ka na kuya?
Basta ako. Salamat, salamat.
Tapusin kita.
Tugang Lods, uh, yan nga. Salamat sa panonood mo ito kasi, diba, tinapos mo yung mukbang namin sa isang uh, abandonadong hospital na, ano yan, uh, tw- mahigit twenty years na.
Podcast muna tayo.
Tama ba? Mahigit
Ilan ba?
thirty!
twenty ba? thirty?
thirty, thirty.
thirty sabi.
thirty years na abandonado na sa
Huwag mong bawasan, magagalit sila dyan sa loob.
Ay, magalit sila.
magagalit. Uh, basta mga ganon. Correct me if I'm wrong. Ayan, kinorek lang ako.
Yun. Correct me if I'm wrong. So, your name is?
So at least, correct.
Correct. <laughs>
<laughs> Ang tawag dito, at least, uh, na-try namin yung napag-usapan na. Hindi namin natatry pa to kasi, uh, ito may nakikita si Sir Teng, eh kami naman, hindi naman, si Boss Benok, uh, nakakakita na din.
Ah, namalikmata na rin ako. Nakita ko yung bata.
Ako, wala. Nandito lang, kumakain lang kami.
Hindi, ngayon, ngayon po, ngayon po, matatry ni Kuya Joko kung makakita siya.
Gusto mo?
Okay na, okay na ako magmukbang.
So, yun. Uh, dalawa kami ni Sir Teng. Pipilitin natin i-open.
Tinitingnan ko nga na makakita yung tinuturo ni Teng, hindi ko makita eh.
I-open namin ang masikip at makipot na ano ni Kuya Joko.
<laughs>
<laughs>
Kala ko ba magaling na?
Ah, makikita.
Yun nga. So, ngayon, ibubuka natin ulit.
Uh, magaling na.
Kaya meron ko dito, kuya.
Effective sa amin.
Ito.
Ay, puta, malaki-laki yan.
Ang putang ina.
Wow!
<laughs>
<laughs>
Kailangan natin ng ano, matindi ang hawak sa braso niyan, Teng, para hindi pumiglas.
Ayan po.
<laughs> Pag piniglas, pasok agad. <laughs>
Basta shout out ah.
Kaya shout out.
<laughs>
Ayun pala sabi ni Kuya Jan, shout out dan. Kuya Jan Orville, yan.
Ay, dyan, dyan, oh!
Oy, kay John Orville, tsaka si ano, isa pang nanonood sa atin na madalas na ngayon nanonood sa gabi, si Kuya Charlie
Sino?
Kuya Charlie.
Ay,
Pati anak
Cabales.
shout out.
niya nanonood.
Ah, pati ang anak niya.
Ay, talaga, ay, shout out ah.
Ayan.
At uh,
Pinapanood kayo?
Oo, pinapanood. Kahit nakita na yung mukha, pinapanood pa din kami.
Talaga? Ang tiyaga naman nila 'no.
Sarap na mga magkaroon ng kapitbahay na gano'n.
Suporta, suporta ba?
mm, support.
Sinusuportahan yung mga walang kwentang pinagagawa namin.
<laughs>
Pinapanood yung daily vlogs.
<laughs> Ay, hindi baka 'di naman sa'kin naka-subscribe.
Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga boss amo.
Hindi nga eh.
Paula the Explorer.
Ay, magsusubscribe yan.
So yun, ano, sana next na balik namin dito, mapasok na namin yung loob na to.
Oo.
Kasi pangatlo na to eh.
Hindi, akala ko ba ngayon?
Ha? Di, di pa, di pa ako ready.
Hindi. Ay, di ba? <laughs>
Naka-lock ba sa kanya? Naka-lock talaga.
Nakalak ko yun.
Ah, tsaka nilak pa.
Kakausapin ko pa si Mayor eh, para
Parang hindi naman naka-lock, ah, walang kadena.
Kasya naman tayo dun, no? Sa bintana dun, no?
huwag mo na ipilitan.
Andun, no?
Uy, may bumubulong.
Parang bukas. Try mo nga, try mo nga, no?
Meron.
Try mo nga, no?
Mas feeling ko mas malakas dun pag
Parang may bumulong
Pag doon tayo,
malapit tayo.
na naman.
mas malapit na. So yun mga boss amo, matapos na tayo magmukbang, magpa-podcast tayo doon sa may pintuan na mismo.
Oo.
So para matry natin, mag, mag, mag ano natin, magpa-paranormal investigation tayo doon.
Pag nag-podcast tayo, tas na ganitong ambon, di ba mas malakas yung ano?
Mas malakas.
Oo, mas malakas yun.
Oh! Oh! Creepy yun.
Medyo iba na rin kasi na kinikilabutan ako eh. Parang ngayon, parang natatay na naman ako na wala sa oras. <laughs>
Abangan natin. Podcast
Uy,
Lagi namang,
muna kami, Tugang Lodge.
vlog-vlog din! <laughs>
Oy, saglit lang guys. Magbablog din pala ako guys. Na Oy, naka-open pala yung camera ko. Sorry ah, kanina pa ako nakatingin eh.
Puta, era to. Kinilig sa multo ang puta.
Kaya pa ako nakatingin eh.
<laughs> Ayun ang lamig yun eh. May stiff neck na eh.
Oo, kanina pa ako nakatingin guys. Pasensya na guys.
Ano ba binabantayan mo, Ting?
Nabantayan yung mga nakikita niya.
Then, ba't yung ano ko eh. May ano kasi dun oh. Ayun, may, may, ngayon, babae naman yun nandito.
Ang dami mo na makikita. <laughs>
Ngayon, babae na yun nandito guys.
Vlog-vlog din. Puta, era.
Yeah, mag-ano tayo guys ha. Uh, magkukwentuhan tayo
Mangulit tayo ng ano, ah,
Sabi mo pailawin yung ghost ball.
guys.
mangulit tayo ng multo, lalagay sa garapon, ibebenta natin sa perya. Yan.
Uh, si nanay.
Uy,
Wala, yung
Kailangan ko
joke-joke lang po.
nagbibiro ng ganun.
papailawin ni nanay yung...
Ay, ano naman
<laughs>
Kailangan ko
tayo?
Umambon ako.
pailawin ni nanay yung ghost ball.
Umambon ako.
Putang ina, kaya kinalabit ako sa haunted farm. Yeah.
Nasaan ba ang ghost ball natin?
oo, nag
Ay, no.
Andun, nakapatong.
ganyan eh, no?
Nagbiro kasi ako doon, kaya hinawakan yung likod ko doon.
<laughs> Creepy dun.
<laughs> Tapos yung sinabi ni, ah, narinig ko na, uy, may huminga. Hindi narinig natin pa, diba narinig mo rin yun? Sa tabi natin yung huminga na yun eh.
Mm. Doon sa ano,
Ang lakas na yun na bumukbang tayo. Ang lakas kaya nun. Kita rinig doon sa may plano ko, sa video ko rin.
Wala na din.
Baka meron hindi ko pa napapanood yung sa mukbang ko, eh.
Yung iba, di ko pa pinapanood.
Baka meron din dun.
Natatakot pa ako.
Creepy nun.
Creepy pa. So,
Ito nga eh, hindi ko...
mamaya makapag,
yun, para kaming tanga, no?
Oo.
Nagbablog kami ng gano'n, tapos di namin papanoodin.
Natatakot?
Nakakatakot kasi.
Siyempre, nakakatakot yun.
ako manonood ako mamaya.
Oo.
Ako napansin ko sa edit na lang.
Mamaya para din natin, sa edit natin.
Magpa-practice na ako mag, ano,
Yes, oo.
Mag.
pag eleven to eight.
Ah, ng gabi.
Ano?
Mm. Kaya kailangan mas doon na ako matutulog mamaya.
Kailan start mo?
Sa Tuesday.
Sa Tuesday.
Tuesday.
Tuesday. Ako.
eleven to eight.
So yun, sa mga graveyard dyan, ingat din kayo ha.
Tuesday.
Huwag kayo masyadong magpuputrip kasi nakakataba yung puyat.
Hmm, lamig.
Tapos kakain kayo. Kaya madali, prone ang sa sakit ng mga ano, graveyard shift talaga.
Ano ba yung mga maireseta mo sa bahay?
So yung kailangan nyo lang ng luya.
Naging ano, no?
Naging doktor ang puta.
Kailangan nyo lang guys sa Omega.
Doc Arthur.
Sabi ko gamit ah.
Ah, tapos,
Kailangan nyo lang guys sa Omega, three times a day po ang pag-inom, tatlong kutsara, tatlong kutsarita.
okay.
Ay, pagalitan ka ng Omega.
Medyo lumalakas na. Tara, let's go na mga boss.
<laughs> Mga Tugang Lods,
Ako, proof proof na!
Bye, my friend.
takbo na.
Tara.
Podcast na tayo.
Tara, yung cellphone niyo.
Mga Uncanny, podcast muna tayo mga Uncanny.
Thank you mga Tugang Lods.